Ay may parcel po tayong dumating. Ito po. Ayan. Ay saan ho galing to?
Lazada.
Ayan, ayan po. Ayan po, bayad na ho pala. Nakano na. Parang
Kayo po yung Jay.
Jay Valdez po. Aha. Di, wala na pong ano dyan.
Wala po.
Wala nang atraso. Ah, sige, maraming salamat po.
Salamat po.
Ayan. Ayan po. May parcel tayong dumating. Ang laki ah. Mhm. Lazada. Ayan, mamaya natin buksan mga pare. Uy, may dumating tayong parcel. Ayun.
Wait lang po.
Ayan. Uy, kabigat. Ano to ah?
one two four two.
one forty. Ayan po. Ayan po, dalawa na ang parcel natin dumating. Yan box natin. Ah, isang magandang hapon mga parekoy. Kumusta na naman po? Ah, sana'y nasa mabuti tayong kalagayan lahat-lahat. Ah, ngayong hapon po ay may dumating sa aking ano, dalawang parcel. Dalawa. Kaya i-unboxing natin. Galing po ito sa napakabait uh, sponsor po natin. Uh, buksan po natin at tignan natin yung laman. Kung ano tong laman nitong ano, mga dumating na to.
Yun lang muna sa
Receiver, Jay Valdez. Tignan po natin kung ano. Itong isa napakalaki oh. <laughs> Ang laki. Lazada. Ano kaya ang mga laman nito? Ayan po. Maganda pagkabalot. Ayan.
Karton din.
Galing po sa
Karton din pala eh.
ano to? Napakabait.
Yan ang maganda pagkabalot.
Napakabait po yung nagbigay po sa atin ito.
Oh.
Ayan.
Balot na balot.
Balot na balot.
<laughs> Parang ay mabubuksan ah.
Ayan.
Nako.
Ayan, balot na balot oh. Oh, meron pa.
Meron pa. Porta.
Daming balot. Maganda pagkabalot nito. Ayan.
Yan. Oh, bala pala.
Yo! Bala na isang dosena. two, four, six, eight, ten, twelve. Oh, meron pang ano?
Isang, ay.
Astro.
two, four, six, eight, ten, twelve.
twelve nga yan.
May pasobra.
thirteen. May sobra isa.
May sobrang isang kahon.
Tingnan natin.
Yun. Ang dami na nating bala. Astro eighteen. Pakarami po. Bali trese. Isang dosena lang yung ano eh pinasobrahan ng isang ano, isang kahon.
Yan ang sabi ko. Oh. Yan ang sabi ko magandang bala.
Napakarami na po nating bala.
Subok daw niya yun.
Hindi, maganda talaga to. Ayan, nabilog eh. Hindi naman to tapyas eh.
Ayan, maganda, magandang ano to.
Eh, yung nabibili natin tapyas, di ba?
Ay, tapyas yun.
Ayan po,
Oo.
Ayun.
bali trese piraso tong ano namin.
Oo, tapyas tong dulo ito dito. Maganda to.
Itong Astro.
Yung, yung kapag ka, ano niya, pagka-astro niya. Yung nabibili natin dyan, yung parang motor lang.
Ayan. Okay po, marami na po kaming bala.
Dito. Ito lang, ito lang. Dito to. Ang layo na.
Ha?
Layo yung iba.
Hindi. Ewan ko baka nabagsak nila. Ito, tignan din natin. Isa po yung pinanggalingan nitong dalawang ano na to, parcel na to. <coughs> Tingnan natin to kung ano to. Ayan.
Parang G S B lang.
Laki. Uy. Pugad ng manok.
<laughs> Pugad ng manok.
Mga karton. Yun.
Ganda ng bala.
Ayun.
Uy, scope!
<laughs> Disco, Discovery.
<laughs> Discovery!
Ayan. Ito yung
Mount. Picatinny.
baba natin.
Picatinny.
Ito yung mount ring niya. Ayun.
Ayun yung ah, eleven millimeter.
Ay, eleven millimeter ito.
Oo. eleven millimeter ata ito.
Dalawa yata ito eh.
eleven nga ata. Nandyan yun.
Buksan natin. At tignan po natin. Ah, ito yung isa. Bali, dalawa ang mount ring niya.
Isang twenty millimeter.
Eleven.
Ah, ito yung ano, twenty millimeter, yung malaki.
Ay, ay, malaki.
Pang Picatinny. Bali, dalawa po yung ano niya, kasama niyang ring, uh, mount ring. Ayan. Eto na.
Ay, malaki.
Eto na po.
Uy! May ano pa!
Ano yan?
<laughs> Parallax.
Ah, yung paralak.
Ha?
Isa paralak niya. Uy, may sunshade.
May panglinis pa.
Mm.
Ayan. <clears throat> Eto na po.
Kompleto.
Ayun.
Malaki. Malaki yan. Malaki talaga sa akin. Kaysa doon sa ano. Ano yan?
Ano ba ito?
Yan, yan, yan.
Ayun.
Kahit di mo siguro, yung, yan. Ayun, yun, yun.
Ah,
Dito lang.
Pwede, kailangan to ba to?
Dito lang.
Ha?
Hindi, ano lang.
manual.
Ano.
Paralak.
Kahit hindi na kasi muna. Kumbaga naman natin.
Ano po?
Dito.
Eh, may tago. <laughs> Ay, ito ba dyan lagayan mo dyan?
Nakatuno na yun, G.
Pag ano?
Hmm.
Nakatuno na.
Ayan po. Ito naman ang sunshade. Ano to din?
Hindi, hindi ito na.
Ay, gumalang po ito, no?
Hindi na lang.
Mayroon po siyang kasamang sunshade na.
Haba niya. Kamukha lang din yun.
Ayun.
Ah.
Ito naman, gaw gawin kong alkansya.
Ganda.
<laughs> Tibay eh, oh.
Malinaw. O, di. Palinawin mo. Ayan po, kumpleto na. Ah, ang nagbigay po nito ay si ano po, si Sir Reben two thousand ng Bulacan.
Hindi
Siya po ang nagbigay ho nitong bala at saka itong scope. Uh, sir, dumating na po yung ano, yung pinadala mong bala namin. Hindi na po kami mauubusan ng bala doon sa hunting. <laughs> Napakarami na ho nitong itong pinadala mong bala namin. Oh.
Bali, pito. Pitong karton. Napakarami na ho ito, hindi na ho mauubos ito pagka namaril kami. Kaya et, itong scope ho, napakaganda ho, ang linaw. Napakaganda. Kaya ah, nagpapasalamat po kami kay sa inyo, Sir uh, Raven two thousand ng Bulacan. Ah, maraming maraming salamat po sa bin, pinagkaloob mo sa amin na bala at scope. Ah, napakalaking bagay ho itong naibigay mo sa amin.
Kaya yung bala na yan.
Itong scope po, hindi ho ako makakabili ng ganito kung hindi galing ho sa iyo. Kaya na kaya maraming maraming salamat po at nabigyan mo kami nito.
Hindi wala ang to.
Sabi, tanggal ka. Tanggal mo na siguro yan. Ah, siguro. Oo. Ayan po. Ang ganda ng scope. Ayun.
<laughs>
<coughs> Adjustan ng parallax niya. No? Balik mo yon.
thirty yards, forty.
Balik mo yung takip. May takip ba?
Hindi, ito nandito.
Ito.
Ina- ina-adjust ko lang.
Hmm.
Ina-adjust lang natin.
Ayun. <coughs>
Ganda. thirty, twenty yards.
Hmm.
Sana napakalinaw.
Ang ganda po. Napakalinaw po ng scope. Napakaganda.
thirty. Napakalit ng cross. Napakaganda.
Ulit ng cruiser.
Oo. Ito may pula. May ano naman to. May ilaw naman to pula.
Ah.
Ayun oh. Maganda. Linaw yan.
Wow.
Pag nakalagay na dito, dito mo na makikita yan. Malinaw. Kaya naman, mabibilang mo naman kung fifty.
Wow, napakaganda po. Napakaganda po nitong scope. Ang liit lang ng cruiser, may pula yung cruiser niya, oh. Nakailaw ng pula. Napakaganda. Ayan po, oh. May parallax.
Yan ang maganda, may parallax eh. Diyan mo na babasahin kasi yung layo eh.
Ayan.
Yung babaril mo. Eh, thirty yards, uh, thirty meters lang eh.
Hmm.
Yun na yun.
Napakaganda po. Ayan.
Yan, ito yung box sa akin, napakalaki din. Maliit lang naman.
Napakalinaw ho.
Malinaw yan.
Ang ganda ng cruise niya, oh.
Pwede mo na isubok yan.
Baklasin natin yan, Jing.
Hmm.
Ilagay na natin, kabit na natin. Subukan natin.
Subukan mo. Para dyan mo na makikita yan eh.
Napakaganda.
Makikita na natin yan kung accurate.
<coughs>
Hindi pa, adyan na kasya. Aba, napakaganda.
Kasyang kasya, no?
Kasyang kasya pa.
Ayan ang design niya eh.
Oo, ay, hindi. Yung iba, yung iba, hindi.
Ah, susubukan na ho namin ikabit.
Oh. Ah, ganda. Walang kasi sira-sira ang ano niya.
Poging-pogi.
Walang kasira-sira.
Mas pogi yung nagbigay niyan.
Yan po, hindi po namin maikakabit dito sa ano, sa may kabitan ng airgun.
Pagsama-samahan mo yun.
Nakasagad na po yung higpit. Hindi niya po maanuhan to. Hindi siya makakapit dito sa kabitan. Kaya ang gagawin ho, katulad din nung ginawa ko nung dati, itong ano niya na to, itong ring niya, dito ho, medyo kikilin dito ng konti. Kikilin lang ng konti ito para paghigpit, iipit siya dun sa lagayan ng ano. Kaya hindi po namin mailalagay po ngayon. Kikikilin pa to. Napakaganda. <laughs> Ayan. Napakagandang scope. Ayan po. Ay, uh, maraming maraming salamat po kay Sir Reben two thousand ng Bulacan. Ah, ito, anong masasabi nyo, Jing, kay Sir Reben?
Sir, maraming maraming salamat po sa inyong pinadalang bala at saka scope kay Jay. Yan lang, maraming maraming salamat lang, sir.
Ayun. Lolo.
At di na kayo maubusan ng bala.
Higa.
Yan, madami ng bala eh.
Hindi na kami uubusan sa hunting. <laughs>
Oh.
Lolo.
Saka sir, ayusin ko pa yung airgun ko.
Higa.
Naayos ko pa eh.
Yan. Ayan.
Sir Reben, magandang hapon po sa inyong lahat.
Hmm.
Maraming maraming salamat po sa binigay niyo sa amin.
Hmm. Yung isa ito.
Nabala po at saka isko. Sir, sana po humaba po ang buhay niyo para matulungan po ninyo kami.
Kumpletin mo muna yung ganito niya.
Sir, marami pong salamat. Magandang hapon po.
Hmm.
Ay, kulang.
Ayun. Nandyan lang siguro.
Kulang na isa.
Ah. <clears throat>
Ito.
Nandyan.
Mm.
Ah, ayan po. Ah, maraming maraming salamat po sa naibigay niyo sa amin. Ah, mabuhay po kayo. Ah, shout out po sa Sa inyong misis at sa inyong anak dyan. Uh, lahat po sa lahat-lahat hong subscriber namin, silent viewer, uh, sa lahat pong mga nanonood sa aming mga videos, sana hindi po kayo magsawa na sumuporta ho sa amin. Uh, hanggang dito na lamang po ang aming video at maraming maraming salamat na naman po sa walang sawang pagsuporta at panonood ho sa mga video namin. Uh, sa muli po, magandang hapon po sa atin lahat.